Madyaw na adlaw kanatong tanan, ako diay si Chen Mae A. Valdueza, twenty years old, uh, usa ka indigenous people sa tri tribong Mansaka. Karon nagskwela ko sa USeP Malabog Extension Campus, usa ka beneficiary sa D S W D Kalahi si Cash Forward.
Originally, this is designed for the graduate uh, student, the first graduate student, but uh, uh, ng university nag-request ka kung pwede ma- ma-appeal, no, ang ato ang mga undergrad na student, which is uh, need, no, nanginahanglan kayo because uh, as of this time, murag katong pag before siya i-implement, uh, wala pa namo na uh, put in place or na enough, we don't have enough funding for the student assistance program. So timing siya nga naa ni nga program, no. So we are asked to submit a list of students nga pwede mag-qualify, and uh, based on the initi- uh, initial screening, that is a uni-wide approach, no, sa university na pilian namo kung kinsa tong mga estudyante na qualify, meaning naa sila free time in a day nga minimum requirements at least four hours in a day, which is the same siya nga format dito sa among student assistance na program.
Si Chen Mae, naa jud siya mga tinguha sa iyahang kinabuhi. Gusto niya nga makahuman siya og eskwela. Bisan sa kalisod, kani pasalamatan niyang Ginoo kay ah, sa eskwelahan, sa Paquibato naay opportunity nga gihatag ang Ginoo sa iyaha. Sama ni anang gitagaan siya og higayon sa eskwelahan nga mahimo siyang siyang mag-cash for work. So nalipay og dako ang iyang ginikanan kay usa na na siya ka dakong tabang alang sa ilahang pamilya.
Kugihan sa imong eskwela nga bata nga bisag unsa kalayo nga eskwela, iya gyud antuson nga maka-eskwela na siya. Mao na akong pagkaila sa iya. Ilang simbahan pod, active pod na siya sa simbahan. Kay murag choir man pod na siya sa simbahan nila.
So katong wala pa cash for work, um, eskwela ko sa Paquibato, uh, kanang malisod sila mama mangita og kanang allowance namo pangbayad sa boarding house. Pagka About sa Kalahi Cash for Work, so kanang dako kayo siya natabang sa sa labi na sa akoa nga dili lang kanang ako ang estudyante sa among pamilya, ug tungod ana kay kanang si la mama dili na kayo pwede na dili mag-focus sa akong mga bayron bayronon na di na kay sila ma problema kay makuha na ko sa Kalahi Cash for Work kay didto na nako gigasto sa mga boarding house, allowance nako taga adlaw, akong konsumo. So pwede na nako di, pwede na ko dili mangayo ila mama tungod aning Cash for Work. So dako jud siya kanang natabang sa ako nga isip usa ka estudyante nga kanang walang-wala pod.
More than one thousand ang amo ang na-endorse dito sa officer, no? So out of one thousand one hundred eight something, na nine hundred plus pod ka mga undergrad na ang estudyante ang na, nadawat, no, na-accept sa program. Then naa poy mga around fifty or ninety-six, no, nga mga graduates, no. So ang among pinakaano lang ani, sir, is uh, dako siyag tabang sa mga estudyante nga naka-avail, no. So we're very glad lagi nga nakaano ni sila, naka-support ni siya sa mga panginahanglan sa estudyante sa matag adlaw nila.
Hatagan og dako nga opportunity para sa aning Cash for Work is dako jud kay siya katabang, especially sa akong pamilya, sa akong ginikanan nga minimum wage earner lang. So sa among pamilya, upat mi ka estudyante nga naay budget. Then ang sweldo sa akong mama is dili dili siya enough. So sa diyang abot na ang Kalahi Cash for Work is kanang ang budget nga para unta sa ako ah na dito ana naadto sa mas importante pa jud nga panginahanglanon sa akong pamilya. So sa laktod nga pagka-istorya, ang within ninety days nga Kalahi Cash for Work, so nakaginhawa jud gamay ang akong ginikanan when it comes to mga finances.
Because of the Kalahi nga activity or program, si university karon nagkaroon siya og kanang profiling. So meaning out of katong amo ang gi-endorse, amo silang gipang uh, gi-re-evaluate ang ilahang data in which mahimo namong basis nga kung naa may, although limited man ang number, no, uh, three months laman ang implementation sa sa Kalahi, but katong mga information or data nga among nakuha sa ilaha, mao to mo mahimong uh, uh, mao to among gamiton nga kung naa may mga other programs puhon nga na mosulod sa university nga willing mo tabang sa mga na estudyante nga nanghinahanglan, naa na may data nga ipakita, no. More than fifty percent nga amo ang na-endorse na-absorb siya sa sa ni. So nagkaroon na dayon sila og kanang trabaho, no. So before siya gi-implement ang Kalahi, wala, nangita pa sila og trabaho, naka-avail sila, nahimo silang grantee, then eventually na-absorb sila and until now. And we are very happy also nga katong uban wala man sila na-continue na absorb, but nakakita sila og mga work, no, nga marag ang ilang nahimo is ang katong stepping stone na program sa Kalahi is mao to ilahang na nahimong kuan kanang way na makakita laing work. Continue nila.
Mensahe nako is kanang daghan kayong salamat kay sa kadaghan mga estudyante, isa ko sa mga natabangan, uh, natagaan og ingon ani nga opportunity o mas og unta um, sayod ko nga daghan pa og mas matabangan pa jud nga mga estudyante nga parehas nako nga walang wala.
Tayo, Pilipinas!